Ang aim po kasi ng Yakap, dito pa lang po sa community, sa ating community, maalagaan na po sila para pag hindi naman po sa pagdating ng panahon, ano, na gusto natin silang ma-confine, pero pagdating po kasi ng panahon, medyo malaki-laki na po sila, dito pa lang, at aware na po sila na may Philhealth Yakap, hindi na po, ang aim po niyan is wala na pong inpatient or mababawasan po ang confinement. Yun po talaga ang pinaka-aim po nito na malayo po tayo sa sakit. Imbis na confinement, imbis na cure, dapat prevention po yung ginagawa po natin. Ayon po sa aming experience, kasi ginagawa na nga po namin ito sa mga school, sa experience po namin, nagka-cut off po talaga kami ng 300, pero sa totoo lang hanggang 600 po yung dumarating. Kasi pag nandyan naman po sila, hindi mo naman pwedeng paalisin po yan eh. Hindi mo siya pwedeng paalisin. So ang ginagawa po ng mga learners, sasabihin po nila 300 sila po yun. Pero nandyan po yung teachers, nandyan po yung dependents ng mga teachers maya-maya. Tapos nandyan po yung mga nandyan po sa ating community. Kaya bigla po dumadami po yan. So sa lahat po ng hindi nakaregister sa Philhealth Yakap, kailangan niyo po magpa-enlist. Ang gagamitin niyo lang po ay ang inyong 12 digits Philhealth number sa pinakamalapit po na, well, sa eGov. Sa eGov po ang primary, tapos sa website po namin sa philhealth.gov.ph at saka sa opisina po ng Philhealth. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.